Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng center bearing ng jeep. Ito siya idol, oh, sirang-sira. Yan. Tumama na dito mga idol yung propeller ata. Yan. Kaya ito ang palita. Gawa natin idol ng ano, gulong ng loader. Ito gagawin natin mga idol. Yan. Yan nga pala idol si boss ang nagpagawa sa atin. Medyo malayo pa sa boss. Oo, Novaliches ka ba? Saan ba?
Hindi, San Mateo lang.
Ah, San Mateo pala si boss mga idol. Dumayo sa atin dito sa Pampalay proper. Ito na mga idol at gagawin na natin. At umpisa na natin ito idol. Nahiwa ko na ito idol ng konti. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po. Sitio Hulo. Yan, PM na lang po mga idol ang kursunada sa aking gawa. At subok muna natin ito mga idol. Pantay muna natin. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video.
Dapat pala
Ito na mga idol. Ginuhitan natin mga idol para makuha natin yung tamang sukat. Yung madilim na idol yung ating lugar. At hapon na. Mga idol, at patapos ito idol, bubutasan pa natin ito.
nahabol pa ng biyahe.
Yan, madali natin ito idol at gabi na. Center bearing ng jeep mga idol. Shout out nga pala dun kanina sa nagpagawa din ng center bearing, taga-Taguig, kay Boss Joseph. Shout out sa'yo Boss Joseph. Gawa tayo kanina mga idol ng ano, center bearing ng truck. Yan, kung gusto nyo pong mapanood mga idol, abangan nyo lang po sa akin post. Yan, pasensya nyo na idol yung ating video at medyo maingay yung sasakyan. Tabing kalsada tayo.
Sukat natin mga idol. Hindi rin maganda to idol pagka sobrang haba yung ano natin. Tulad nito pag mahaba, pag naipit, wala na siyang laro. Kailangan sakto lang idol. Bawas pa tayo. Kunti na lang idol. Ito na mga idol. Subok na natin, tsaka natin butasan dito mga idol. Ito mga idol. Ayan mga idol, at atin ang butasan. Ayan, mga idol. Binutasan na natin mga idol. Ito lang pinakita ko kasi hahaba yung ating oras. Ito na mga idol. Bawasan na natin. Ito na mga idol. Yun, na natin tanggalin ito mga idol para maglaro yung ating gawa. Yung mga ganito idol eh, maraming nadadala na ano. Kasi pagkasablay yung gawa natin dito idol eh, manginginig yung propeller. Kaya yung iba, mayroong nagsasabing matigas daw ang ganito. Eh sabi ko naman idol eh, matigas talaga to pagka hindi makuha ang tamang gawa. Sa atin idol eh dito eh, awa ng Diyos idol eh. Halos araw-araw may gawa tayo dito ng ganito. Center bearing. Basta yung nakasubok na sa atin mga idol, tinuturo tayo. Ito na mga idol, malapit na tayo mga idol matapos. Yan, pasensya na mga idol at medyo maingay yung ano natin video dahil tabing kalsada tayo mga idol. Ito na mga idol, ito ang importante dito mga idol. Yung ating hiniwa na yan.
Yan, kailangan idol kuha natin ang ating lambot. Kuha natin lambot. Yan. Saka natin tanggalan idol ng kanto. Yan, ito ang tanggalin natin mga idol para medyo maganda tingnan. At tapos ito idol, pasok na natin yung bearing. Bearing nga pala niyan mga idol, nakalubog din. May ukit din yan mga idol. Yan. Kung mapansin nyo, kaya kailangan niya nakalubog yung bearing. Na mga idol, kabit na natin yung bearing. Yan, dali lang. Ito na idol yung ating yari. Yan. Ito yung dati niya idol. Sira-sira. Ito naman natin. Yan. Mayroong nagko-comment sa atin idol na maliit daw to. Madali lang daw masira. Ito mga idol, kahit ganyan kaliit yan, basta yung guma mo matibay, makunat, hindi kaya sirain yan idol. Kahit ilang taon, ang sisirain lang idol itong loob ng bearing lalaki. Pero ito idol, kahit gabuk ang ilagay, itira mo dyan, basta makunat lang yung guma, hindi nasisira yan. Kaya idol, ganyan yan para sigurado tayo sa gawa natin na hindi manginig. Yan, yan na yari natin mga idol. Yan. At kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, pakishare naman po at paki-like na rin. Samahan nyo na rin po ng follow. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Yan idol, at padilim na ang ating panahon. Yan, ayan na siya idol. Isa kay dati talagang sinulit ni boss yung kanyang center bearing. Sinapian lang daw niya ng ano to, ng basahan. Ayan, ito na ang ating finished product. Yung ganyan mo idol.